Hi guys! Dito kami sa grocery. Grabe ang mahal ng mga bilihin ngayon guys. Tingnan nyo lang naman yung binili kong manok guys.
Monster!
Ang mahal na eleven dollars. Ito lang mga wings.
Hindi, kunin mo na yung monster.
Yan. And yan. Wala tayong ibang mabibili kundi manok baka lang guys. Yan. Ano bang gusto mong kunin?
Monster.
Monster. Baka magiging monster na din kayo niyan.
Hindi, gangster ako, Mi.
Tapos yung pagkain ni Muning.
Hmm?
Pagkain ni Ming. Wala na dun, di ba?
Ah, alam ko na yun.
Hmm? Hmm?
Alam ko.
Anong pagkain kukunin mo kay Ming?
Yung tuna, ayaw niya ng ano eh.
Nang?
Yung tuna gusto niya, ayaw niya.
Ba, namimili pa talaga si Ming? Sana all. Yung Muning namin, namimili pa ng pagkain. Gusto daw niya tuna.
Ilan ba?
Sampu!
Lima lang.
Isang box!
Okay na yan. Masyado nang magastos si Muning. Dito tayo sabon. Sabon. Wala na tayong kukunin dyan.
Ginawa niya sa anim, ah.
Marami pang bigas. Doon, doon, sabon.
Tara, sabon. Tara.
Sabon tayo.
Grabe mo si Muning, oh.
Me!
Yan.
Me!
Hmm.
Brief reveal.
Brief reveal. <laughs> Sana all Thursday yung ano. Dapat ang sinuot mong brief. To, ano ba ngayon? Tuesday. Oh.
Tuesday ngayon.
Oh, dapat ang brief, ang brief nyo, brief mo, Tuesday. Ayan guys, dito na naman tayo ngayon sa sabon.
Tara, mabubunggo tayo.
Ang, ang sabon po ay mahal din. Di natin alam kung saan tayo tutungo dahil ang mga bilihin ay napakamahal. Ayan, one hundred dollars na yan guys. one hundred dollars na sa four thousand to three five sa Pinas.
May tissue pampunas ng puwet.
Mayroon na. Marami pa dun.
Hindi rin, yung sa kitchen.
Yan, kuha tayo ng surf.
Yung sa kitchen. Yung mahaba.
Mayroon pa. Marami pa. Tapos, may mantika pa ba?
Parang na eh.
Mantika.
Parang na eh, G.
Ang mahal talaga guys ng bilihin guys. Marami pang chicherya dun sa bahay. Pinambubuksan nyo lang.
Tapos huwag ka mambunggo.
Ikaw, Megs, wala akong kukunin. Dali, kukuha lang ko ng ano, green tea. Ah, ito. Creamy condense. Kukuha tayo ng creamy condense. Yupi man yung lata. Hello. Yupi yung lata. Pero bilhin natin kasi kahit yupi dito pwede yan siya. Ayan. Condense. Marami pa dun. Ah, wala dito yung green tea. Ayun, nandun nga. Nandun nga yung green tea. Ayan guys. Ayan. Mamimili tayo. Maghahanap ako ng green tea for better sleep. Para masarap yung ating tulog. Dito, ito na lang pure green tea. Ayoko nang may mint.
Ito. Si Delima. Delima. Leila Delima.
Sino yun?
May! May, namiss ako ng baby.
Bakit ka naman?
Hinawakan naman yung baby.
Di ako pa. Di ako pa.
<laughs> Bakit hinawakan ka? Baka pinakyuhan ka naman.
Tinitigan ka namin ng baby. Baka magusto mi.
Sabi na, pakyu. Pakyu ka daw, mi.
Ay, may chocolate na ano pala.
Nutella.
Alin?
Ito.
Nutella.
How much the Nutella? Mahal yan.
Ay, nandun, nandun na isa.
Nine dollar.
Nine dollar.
May nandun yung isa.
Oh my God, yung isa na lang.
Ayun yung gusto ko eh.
Yung isa, medyo mura-mura yung isa. Magkano yan? Six dollars?
Kaya na to.
Okay na yan. Ba't wala na bang ganyan sa bahay? Sige.
Wala.